Papa, Papa, may nagtatanong sa akin na kaibigan kung paano tayo mag-camping.
May nagtatanong sa iyong kaibigan kung paano tayo mag-camping. <clears throat> Anong ginagawa ng mga kapatid mo?
Nasa loob, naglalaro.
Si Mama?
Nasa kwarto lang.
Okay, sige. Yayain mo, pakita natin sa kaibigan mo. Ayan. Para sa akin, ang first step is ilagay mo lahat ng gamit na um, dadalhin. I-prepare mo lahat ng gamit na dadalhin. Um, like kami, may ready na kaming mga gamit talaga pang camping. Nandito siya sa Mega Box. Dadala ko lagi ng ice box para dito namin lalagay yung mga lulutuin. Pag may nakita kaming uh, mga bagong huling isda, yan, bibili namin. Um, tapos dito namin lalagay mga um, pwede namin lutuin. May tubig, kaldero, para pangsaing, mga pangluto. May dala kaming butane para just in case wala kaming mabilhan ng uh, pagkain, pwede kami magluto. And ayan, mga tent, uh, kung in kaso wala kaming matutulugan, at least may tent, hammocks, camping chairs, and tables. Yun lang, yun yung first step.
I remember when we traded sleep for talks. You confessed your dreams while we laid on the dock, baby. Baby, I knew all your thoughts.
Boy, kuya mo sira.
Anong sira?
Uy, ano? Taklaon. <laughs> Di tayo maubos.
Di ano, di kasya sa ano ta, sa parilya.
Ice box.
Lately, I think I forgot.
Forgot that love is the price.
Ang second step is maghanap ng spot.
Forgot that love
Maghahanap tayo ng spot. So may nakita kami sa Google Map na magandang spot.
is our
Ayan. Um, namili muna kami ng mga paniguradong um, lulutuin.
The glow of our screens has now replaced the stars.
Meron si Chef Jan, meron siyang nyog.
Troubles cloud my mind, the silence lasts for hours, baby.
Nakabili kami ng isda kanina. So panigurado lang kasi baka wala tayong mabilhan doon. So ayun.
Baby, I think we forgot.
Um, kasama yun sa part uh, sa step one. So ngayon sa step two, naghahanap tayo ng spot. So nandito tayo ngayon sa Bacacay.
Forgot that
Ayun, ang ganda. Medyo mahirap lang yung daan dito kasi masyadong matarik.
price.
So, yun, daan-daan lang. Chill driving habang naghahanap ng spot. Ayan.
Forgot that love.
Stoy, anong ginagawa mo? Nagwiwiwi ka dyan. Makikita ka dyan.
Oh, have you felt it? Have you felt it too?
Ang ganda ng dagat eh. Feeling ko gusto ko na dito eh.
Gusto mo na dito?
Para ako mag marunong pa pati ako mag-swimming. Sana all.
Sana. <laughs>
Hindi. Mas-swimming ka din.
Di man ako marunong.
Turuin ko ikaw.
Turuan mo ako.
Iyo.
Sige.
Forgot that love is the price. Forgot that love needs our time. Forgot that love is the price. Forgot that love needs our time.
Ah, uh, maulan. Pakita mo sa ano, sa vlog lang yung ulan sa labas. Kaya ano,
Ako dapat yung makita.
yung pogi kong anak.
Ako dapat yung makita.
<laughs> Yes.
Yung pogi na pagbukas, ha?
Yung pogi na pagbukas kasi ikaw.
Ayo.
Ano ang pogi? Bibibig na lang sa
<laughs> Pakita mo, sige, buksan mo. Doon ka sa unahan. Push mo yan, ganyan ka. Hawakan mo lang. So yan. Hawakan mo mabuti. Yan. So maulan po yung ating camping. At hindi ginaganahan yung mga bata mag-camping ngayon kasi yan nga, maulan. Ayun yung setup namin. Doon sana kami matutulog. Nandun yung tent. May dalawang tent dyan. May isa pang tent dito. So ngayon, ang plano dito kami matutulog lahat. Nakaupo, nakaupo lang. <laughs> So sabi ko sa kanila, hindi pwedeng lahat um, masaya lang. May mga moments na kailangan na ganito, na, I mean, may mga moments na hindi mo maiiwasan na ganito, maulan. So kailangan ituloy pa rin yung camping, hindi pwedeng uuwi. So kailangan may paninindigan, di ba, Bo? Ngayon, Bo, sino pinaka-pogi sa inyong magkakapatid? Ikaw? Siyan. Sino daw yung pinaka-pogi sa inyong magkakapatid?
Malamang ako.
Ikaw? Pancho, sino?
Ilan?
Si Ilan.
Uy!
Uy, two points.
Favorite kuya talaga. Favorite.
Two points, Ilan. Sino? Sino daw pinaka-pogi sa inyong magkakapatid? Ikaw. Okay.
Sino ba sabi ni Babu, si Ilan daw?
Sabi ni?
Sabi ni Babu, si Ilan daw pinakagwapo.
Hindi siya. Si Babu. Kanya-kanya. Hindi. <laughs>
Kamukha si Shrek!
<laughs> Uy! Kamukha ko yan!
Ang kamukha ni Babu,
Princess Fiona.
Si Mama, si Fiona.
si Mama.
Kamukha niya si Shrek?
Ikaw, sino kamukha mo?
Wala.
Wala.
Sino nga yung crush mo?
Ang kamukha ni Ilan, si Papa. Ngayon, ang kamukha mo, si Kuya mo <laughs> si Ian. Pair-pair baga.
In the patterns I know, they take me below.
Shit.
You can make them all
Mm. May ilog na kami dito. <laughs> Kaulan. So, since wala nang ulan, ayan, nandito na kami tumatambay sa labas. Hoy, kayong dalawa, hindi pa kayo naantok? Matulog na. Ayusin mo na yung pwesto mo dun, Babu. Doon ka sa may kay Wancho. Go na. Siyan, ayusin mo na yung pwesto mo.
Yeah. Ayan. So doon kami natutulog. Doon matutulog. Kasi maulan. Dito na si, sina Chef Jan, tsaka sina Mads. Tapos sina Shad, tsaka si Ate Jem. Doon naman sila. Ayan, pagising nila, ang sarap. Kasi dagat agad yung bubungad sa kanila. Sobrang chill ng vibe dito. Yun nga lang medyo maulan. Kaya, pero kasama. Kasama sa ano, kasama sa experience. Bukas papakita ko sa inyo yung kung gaano kaganda dito. Sana hindi na masyado maulan and bibigyan ko kayo ng mga drone shots. Pero ang cute, naglalaro yung mga aso. Ay, morning, morning. Ayan, tulog pa si Kuya. Si Mama to. Si Kuya, si Yan. Nandito si Ilan. Ako dito ako natulog. Kasi maulan. Si Wancho, tsaka si Babo doon. Kaso, lumabas na ata. So, check natin kung nasan sila. Ayun. Nandiyan sila. Nag-aayos na agad ng sandcastle niya si <laughs> Wancho. Ayun, sina Chef Jan, tulog pa. Sina Shad. Tapos dito, ayun. Hello, good morning.
Morning.
Eh no, sobrang lakas ng ulan kagabi.
Si ilan to na
Nagkaroon ng ano, uh, dahil to sa tubig. Parang, ano ba tawag dito? Erosion din.
yeah,
Yung, yung sand dito, parang inagos din papunta dun sa may dagat.
one
So yun. Ay no, ang layo ng difference. Anyway, ayun.
Sandcastle namin yan, oh.
Opo, sandcastle niya.
Pero nasira na. Sayang.
Yun no. Ganda. Maliwalas pa. Ayan, ulan yan. So, i-expect natin maya-maya uulan na naman dito sa part na to kasi papunta dito yung hangin. So, sulitin muna natin habang di pa umuulan. Ayan, dahil sa malakas na ulan kagabi, ayan, inanod siya dito. Yung mga ganitong dumi, normal naman yan eh. Kaso nasasabay ng basura. Sabi ng mga taga rito, Galing daw yung, may, ah, yung mga basura na yan, galing din daw dun sa ibang lugar. Dito daw inaanod. So ayun. Nililinisan naman nila to halos araw-araw. Mm. Ay, sarap gumising ng maaga kung ganito lagi.
Papa, Papa, di ba nag-swimming ang snake sa dagat?
Ano po?
Di ba ang snake nag-swimming sa dagat?
May sea snake talaga. Merong ano, may snake talagang nasa dagat.
Ang sibis talaga snake.
Ang sea beast. Walang sea beast talaga, Bi.
Hindi talaga yon totoo.
Yes.
Meron na lang turtle na malaki.
Opo.
I've been traveling, I've been lost a while. I've known better, once was worth the while. Just can't seem to leave these things behind. Think I'm running, running out of time. Pull me in again. Pull me in again.
Ay, para sa number three, since nakakuha ka na ng spot na pagkakampingan mo, ang number three is dapat i-enjoy mo na lang yung lugar. So, marami kaming activities na ginawa. Um, nagluto kami ng mga isda, gulay, nag-enjoy naman kami. Kasama namin sina Chef Jan, sina Mads, sina Shad, sina Ate Jem. So, in-enjoy namin yung camping trip na to. Though kahit medyo biglaan siya, um, na-enjoy naman namin. Kahit maulan kagabi, ngayong uh, umaga, okay naman na yung panahon, kaya mas na-enjoy namin. Yung mga bata naligo pa kami, uh, huminga na lang kami sa may tabing dagat. So, sa tingin ko, yun lang yung pinaka kailangan para uh, magplano ng camping trip. So number one, kailangan mong i-prepare lahat ng gamit na available sa'yo. Hindi mo kailangan ng sobrang mamahal na gamit. Hindi mo kailangan ng sobrang sophisticated na camping equipments. Kung ano meron ka, dalhin mo. Number two, maghanap kayo ng spot. Number three, enjoy nyo yung camping trip nyo. So sa tingin ko yun lang naman. Wala nang, um, wala nang masyadong requirements. Sobrang dali lang mag-camping kung yun lang yung requirements. So yun lang. Ayan. So <laughs> naisip ni Chef Jan, pag-isay na lang yung pagbitbit ng mga gamit. And sana okay naman, hindi masira. Pero matalino yung idea. Ay, yun lang, nakakatama. Hello po. Ate, thank you po. Ma-message na lang ako sa'yo. Ay, excuse me po. Opo. Ayun nga, nasolusyonan natin yung pagbitbit paakyat. Um, yung paakyat dito na sabay-sabay nating mabibitbit yung lahat ng gamit na hindi tayo masyado mahirapan. Mabigat pero nakayanan naman. Kaso ayun nga, pag akyat naman natin dito, tinawag tayo ni Chef Jan. Sabi ni Chef Jan, may bago tayong problema. Ayun. Um, na-flatan tayo ng gulong. Nakita natin, buti ma, ma, kasama natin si Chad, natanggal naman agad yung gulong and may vulcanizing naman dun sa unahan. Medyo may distansya nga lang. So, ayun. Well, life.
Since that day when we first spoke on the telephone, it's hard not to see where this might go. I felt it way back then, you know I feel it still. And if it's up to me, you know I always will. But you're gonna take that job, and then we'll figure it out. 'Cause life ain't gonna wait, we gotta live it now. We're running out of time, my love. We're running out of time, my love. The years keep rolling on like a freight train.
You keep writing books and I'll keep playing the guitar, 'cause it seems to somehow work for us so far. And I know you miss your mom, sure as hell I miss my dad. But now we gotta live the life that they can never have. We're running out of time, my love. We're running out of time.